Ang mag-asawa, nakakakasal pa lamang, ay biglang hinarap sa responsibilidad ng pag-aalaga ng isang paralisadong bata. Iniisip kung handa ba sila para sa hamon. Isang araw, habang natutulog ang kanilang lima, buwang gulang na sanggol, gumawa ang kanilang tuta, si Charlie, ng isang bagay na lubos na kahanga-hanga na nagpaiyak sa kanila, dahilan upang tawagin nila itong isang milagro. Tumunog ang doorbell, ginising ang katahimikan ng kanilang hapon sa hindi matigil na tunog nito. Si Tom, abala sa kanyang pagkukoding, halos hindi napansin ang tunog sa simula. Samantala, ang kanyang asawang si Grace, ang kagagaling lamang sa kanyang trabaho, bilang dedikadong nurse at sabik ng magpahinga sa kanilang bagong bahay sa Maple Street, ay walang ideya sa kaguluhang nagaganap. Matapos ang ilang sunod-sunod na pagtunog ng doorbell, napilitan si Tom na iwan ang kanyang mesa. Pagbukas niya ng pinto, ang tanawing sumalubong sa kanya ay yumanig sa kanyang karaniwang ritmo. Isang batang babae, litong-lito at may hawak na sanggol na nakabalot sa kumot, ang nakatayo sa pintuan. Ang kanyang gusgusin na hitsura at ang matinding pag-aalala sa kanyang mga mata ay walang dudang magdadala ng kaguluhan sa kanilang abalang buhay. Gulat si Tom, wala siyang ideya kung sino ang babaeng ito o saan siya nanggaling. Mukhang pagod at gutom na parang hindi pa natutulog o kumain ng ilang araw. Hindi maiwasang maawa si Tom sa babae, ngunit higit sa lahat, gusto niyang malaman kung bakit siya naroroon. Bahagi ng kanyang isip ay iniisip na ang babae ay nangangailangan ng pagkain, at alam niyang kaya niya itong kulungan. Ngunit ang mga salitang binitiwan nito ay nagbigay sa kanya ng matinding pagkagula. Pakiusap, nakiusap ang babae, habang dumadaloy ang luha sa kanyang pisngi. Hindi ko na siya kayang alagaan, sa inyo na siya. Nanatiling nakatulala si Tom, pilit inuunawa ang mga salita ng babae. Ang sanggol, maliit at tahimik, ay nakabalot sa kupas na asul na kumot. Biglang iniabot ng babae ang sanggol kay Tom, binigay ang isang lukot na sulat, at mabilis na umalis ng walang anumang paliwanag. Napakabilis na mga pangyayari, kaya hindi agad nakareaksyon si Tom. Sandali siyang parang nawala sa sarili, nakatitig sa sanggol sa kanyang bisig, lubos na nagulat. Pagkatapos ay bigla siyang natauhan. Eka, tawag ni Tom, ngunit huli na, mabilis na lumalayo ang babae. Iniisip niyang habulin ito, ngunit para bang bigla itong nawala sa isang sulok. Hindi niya magawang maghabol sa kalsada, habang may bitbit na sanggol. Mabilis ang tibok ng puso ni Tom, habang tinitingnan ang natutulog na sanggol, pakiramdam ay halo ng kalituhan at takot. Dumating si Grace ilang sandali lang ang nakalipas. Nagulat sa tanawing si Tom ay may hawak na sanggol sa pintuan. Tom, ano? Napaisip si Grace ng kung ano-ano. Sa una, pumasok sa isip niyang baka nagtaksil si Tom. Dahil ano pa bang dahilan at may hawak siyang bata. Ngunit agad nawala ang kaisipang iyon. Pinagkakatiwalaan niya ang kanyang asawa, at alam niyang may paliwanag dito. Walang sinabi si Tom at iniabot ang sulat kay Grace. Binasa nila ito ng magkasama. Unti-unting naging seryoso ang kanilang ekspresyon sa bawat linya. Ipinaliwanag sa sulat na hindi na kayang alagaan ng babae ang bata, Ngunit alam niyang magiging ligtas ito sa mga Miller. Pinili niya sila dahil alam niyang nurse si Grace, isang taong kayang ibigay ang pangangalaga na kailangan ng bata. Ang babae ay nanganak tatlong buwan ang nakalipas. Wala siyang pamilya na malalapitan, at iniwan siya ng ama ng bata nang malamang paralisado ito mula baywang pababa. Hindi kasalanan ng babae, ngunit itinuring siya ng mga tao sa paligid niya na parang siya ang may sala, na parang ang pagluwal ng isang paralisadong sanggol ay kasamaan. Sa sobrang hirap at kawalan ng pag-asa, naabot niya ang kanyang hangganan. Sa sulat, inamin niyang kailangan niyang alagaan ang sarili. Bagaman malungkot sa kanyang desisyon, ipinahayag niyang naniniwala siyang kayang magbigay nina Tom at Grace ng pagmamahal at pangangalaga na kinakailangan ng kanyang anak. Dagdag pa niya, nakita niya si Grace sa ospital noong manganak siya. At dahil naging mabait ito sa kanya, napagpasyahan niyang ibigay dito ang bata. Kasama ng sulat ay may dokumentong nagbibigay ng kustodya kina Tom at Grace sa sanggol. Gayunpaman, wala siyang iniwang birth certificate, kaya hindi nila alam kung sino siya. Nagkatinginan ang mag-asawa, parehong gulat, at muling binasa ang sulat upang tiyaking totoo ang lahat ng ito. Nang matanto nilang ito na ang kanilang bagong realidad, agad na nagising ang nurturing instincts ni Grace. Inalagaan niya ang sanggol, binigyan ito ng tahimik na pang-ali. Bagaman sila'y gulat at naguguluhan, alam nilang kailangan nilang harapin ang sitwasyon. Bilang mga mapagmahal at maalaga, hindi nila maatim na hayaan ang isang bata na magdusa. Ang sanggol, ngayon ay lubos na nangangailangan ng tulong, ay kanilang bagong biyaya. Nangako silang ibibigay dito ang lahat ng kanilang pagmamahal at pangangalaga. Sa paglipas ng mga linggo, unti-unting nasanay ang mga Miller sa kanilang bagong papel bilang mga magulang. Pinangalanan nilang Oliver ang bata at agad nila itong minahal. Sa simula, mahirap ito, kinailangan si Oliver ng agarang pangangalaga upang suriin ang kanyang kalusugan at bantayan ang kanyang kalagayan. Sila ay walang ideya kung ang pagkaparalisa ni Oliver ay magiging hadlang sa kanyang ganap na pamumuhay. Nagdesisyon si Grace na magpahinga mula sa trabaho upang maalagaan si Oliver. Sa kabutihang palad, mayroon siyang natitirang mga araw ng bakasyon, at ang ospital ay maluwag pagdating sa maternity leave, kaya't hindi ito naging problem. Labis ang kanilang kaligayahan nang malaman nilang, bagamat paralisado si Oliver, posible pa rin siyang magkaroon ng masayang buhay. Bagamat hindi niya magagamit ang ibabang bahagi ng kanyang katawan, mayroon siyang kakayahang maging malaya sa hinaharap. Ang mga gabing walang tulog at ang walang katapusang pagpapalit ng lampin ay naging bahagi ng kanilang pang-araw-araw na gawain. Pagkaraan ng ilang araw na pag-aayos sa bagong pamumuhay, tinawagan nina Grace at Tom ang kanilang abogado upang humingi ng payo tungkol sa tamang hakbang na gagawin. Sinabi ng kanilang abogado, makalipas ang ilang araw ng pagsusuri, Dahil nabigo silang mahanap ang ina ng bata, maaari na nilang formal na ampunin si Oliver. Bukod pa rito, mayroon silang pirmahang kasunduan mula sa ina ng bata, kaya't walang sinuman ang maaaring umapela laban sa pag-aampo. Bagamat nadarama ni Grace ang pakikiramay sa ina ni Oliver, umaasa siyang muling magpakita ito balang araw upang magkasama silang mag-ina. Ngunit ang buhay ay kailangang magpatuloy. Hindi nila inaasahan na bibigyan pa sila ng isa pang himala. Sa gitna ng kanilang bagong routine, isang sorpresa ang dumating sa kanilang bakuran. Natagpuan ni Grace ang isang maliit at payat na tuta na nanginginig sa lamig. Walang pag-aatubili, binuhat niya ito at dinala sa loob ng bahay. Bagamat nag-aalangan si Tom tungkol sa karagdagang responsibilidad, nanaig ang determinasyon ni Grace. Dinala nila ang tuta sa veterinaryo, at napag-alamang ito'y nawawala at walang pagkakakilanlan. Sa kabila ng lahat, malusog naman ang tuta, bagamat tila wala itong tiwala sa ibang tao. Minahal nito si Grace, ngunit hindi maganda ang pakikitungo nito kay Tom. At tila nagiging balisa ito tuwing kasama ni Grace si Oliver. Dahil dito, naisip ni Tom na ibigay na lamang ang tuta. Subalit, isang umaga, nagdesisyon siyang ilakad ito upang makipag-ugnaya. Unti-unting lumambot ang loob ng tuta kay Tom, na nagbigay pag-asa sa mag-asawa na sa tamang panahon ay mamahalin din nito si Oliver. Naging abala ang kanilang buhay sa pag-aalaga kay Oliver at sa tuta, na pinangalanan nilang Charlie. Napansin nila ang pagiging protective ni Charlie, lalo na sa pamilya. Ngunit sa kabila ng lahat ng hirap, naroon ang kaligayahan. Ang tawa ni Oliver at ang mga laro ni Charlie ay nagbigay liwanag sa kanilang buhay. Isang gabi, matapos ang nakakapagod na araw, napansin ni Grace na may lagnat si Oliver. Nang hindi ito bumaba makalipas ang ilang oras, agad silang tumakbo sa ospital. Matapos ang serye ng pagsusuri, natuklasan ng doktor na may bihirang kondisyon si Oliver at maaaring gumaling ang kanyang pagkaparalisa. Lubos ang kanilang saya, bagamat walang katiyakan kung kailan ito mangyayari. Sa gitna ng mga pagsubok, naging mapagbantay si Charlie kay Oliver. Isang gabi, nagising si Charlie dahil sa kakaibang tunog. Tumakbo siya papunta kay Oliver at nakita itong nasa delikadong posisyon sa crib. Agad na kumilos ang tuta, ginagamit ang kanyang katawan upang itulak si Oliver pabalik sa crib. Nagising si Tom dahil sa pag-iyak ni Charlie at nakita ang ginawa nito. Tumakbo siya papunta sa nursery at nakita si Oliver na ligtas na nakahiga sa crib, habang si Charlie ay nakatayo sa tabi nito. Lubos ang pasasalamat ni Tom sa tuta, na ngayoy naging tunay na tagapagtanggol ni Oliver. Napuno ng luha ang mga mata ni Tom habang napagtanto niya ang lalim ng pagkakaibigan nina Charlie at Oliver. Pag-uwi ni Grace, natagpuan niya si Tom at Oliver na natutulog sa nursery, kasama si Charlie na nakayakap sa kanila. Tahimik siyang sumama, punong-puno ng pasasalamat sa kanilang maliit na pamilya. Sa kabila ng mga hamon, magkakasama silang humaharap sa buhay at sapat na iyo. Ang mga araw ay naging linggo, at unti-unting bumuti ang kalagayan ni Oliver. Ang pansamantalang pagkaparalisa ay naglaho, at muli niyang nagamit ang kanyang mga binti. Lubos ang kasiyahan ng mga Miller, puno ng pag-asa para sa hinaharap. Naging mas madali ang pagbalanse sa trabaho, pagiging magulang, at pag-aalaga kay Charlie, habang nagkaroon sila ng maayos na routine. Patuloy na lumaki si Oliver, ang kanyang tawa at mga ngiti ay nagbigay liwanag sa kanilang mga araw. Si Charlie ay nanatiling tapat na kasama, laging nasa tabi ni Oliver. Isang maaraw na hapon, nagtipon ang pamilya sa bakuran para sa isang picnic. Si Oliver, na ngayoy isang masiglang paslit, ay tumatakbo kasunod ni Charlie sa damuhan, habang ang kanyang tawa ay umaalingawngaw sa paligid. Pinanood nina Grace at Tom ang eksenang iyon na may mga ngiti sa kanilang mga labi, puno ng pagmamahal ang kanilang mga puso. Sa sandaling iyon, napagtanto nilang ang pangyayaring nagdala kay Oliver sa kanilang buhay ay isang biyaya na nakabalot sa pagsubok. Naging isang pamilya sila na pinagbuklod ng pagmamahalan at pinatatag ng mga hamong kanilang hinarap ng magkasama. Ngunit may isa pang sorpresa na naghihintay. Ilang araw pagkatapos, tumunog ang doorbell. Agad na tumakbo si Charlie patungo sa pinto, habang si Oliver ay masayang sumusunod sa kanya. Si Tom, na pinakamalapit, ang nagbukas ng pinto. Nanlumo siya nang makita kung sino ang naroroon, ang tunay na ina ni Oliver. Agad niyang tinawag si Grace. Pagkakita ni Grace kay Tom at sa babae sa kanilang pintuan, alam niya kung sino iyo. Kumulo ang kanyang luha habang tinitingnan ang babae. Nadurog ang kanyang puso sa paniniwalang naroon ito upang kunin si Oliver. Tahimik niyang pinapasok ang babae at ang kasama nito nang walang pag-aatubili. Ngunit hindi pumasok ang babae sa bahay. Sa halip, iniabot niya kay Tom ang ilang mga papel at muling umalis. Siyempre, may sulat na kasama, tulad ng dati. Ipinaliwanag ng babae, na nagngangalang Carla, na nakakuha na siya ng tulong at nasa mabuting kalagayan na ang kanyang pag-iisip. Humingi siya ng paumanhin sa kanyang mga naging kilos at pinanabikan ang kaligayahan at pagmamahalan para sa mag-asawa. Sinabi rin niyang nasa kanila ang desisyon kung nais nilang ipaalam kay Oliver ang tungkol sa kanya. Nangako siyang hinding-hindi niya kukwestiyunin ang kustodya dahil tanggap na niya ang kanyang desisyon. Magpapakasal na rin siya at nais lamang isara ang kabanatang ito ng kanyang buhay. Bagamat inisip ni Grace na medyo makasarili ang mga salitang iyon, hindi niya magawang husgahan si Carla. Marahil ay natrauma ito sa karanasan sa pagkakaroon kay Oliver at sa mga pang-usig na dinana. Nais sanang sabihin ni Grace kay Carla na hindi na paralisado si Oliver, ngunit wala ng pagkakataon. Ngumiti na lamang siya sa kanyang sarili. Alam niyang may mas magandang balitang ibabahagi kay Tom.
Walong linggo na siyang buntis, isa pang himala na nadagdag sa kanilang munting pamilya. Habang nililingon ang hinaharap, alam ng mga Miller na anuman ang dumating, haharapin nila ito ng magkasama. Itinuro sa kanila ng kanilang paglalakbay ang kahalagahan ng katatagan, pagmamahal, at ang hindi masisira-sirang ugnayan ng pamilya. Inahalagahan nila ang bawat sandali kasama si Oliver, lubos na nagpapasalamat para sa kanyang kalusugan at kasiyahan. Si Charlie ay nanatiling mahalagang bahagi ng kanilang buhay. Ang kanyang masayahing diwa at matatag na katapatan ay palaging pinagmumulan ng tuwa. Lumalim ang pagkakaibigan nina Charlie at Oliver, isang pagkakaibigang panghabambuhay. Puno ng pag-asa at pasasalamat, nagpatuloy sila sa paglalakbay, handang harapin ang anumang mga hamon at pakikipagsapalaran na darating sa kanilang buhay. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Sang-ayon ka ba na maaaring magkasundo ang mga bata at aso? Kaya bang iligtas ng isang aso ang buhay ng tao? Ibahagi ang iyong mga sagot sa mga komento. Kung nagustuhan mo ang kwento, mag-subscribe sa channel na ito at mag-iwan ng like. Napaka-inspirasyonal ng kwento. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na video. Magandang araw sa inyong lahat.